Ito. Kung hindi pa nakaalis. <clears throat> Hindi pa nakaalis, nandiyan pa sila. Umalis na isa. Saan na pumunta yung isa? Ayun o. Wala. Hindi ko magilap ang isa kung nasaan. Makita sana eh. Napumapa na isa oh. Ayan isa oh. Makikita niyo yan. Yan oh. Maliit na yan oh. Yan. Pababa. Ahas. Yan. May kasama yan isa. Nandiyan kanina naka ano. Wala na. Kaya ayokong lumapit at baka matapakan ko dito. Maliit yan eh. Mahirap pagilapin kamandag yan. Kulay brown siyang ahas. Oh. Ay, ito pala. Nasaan ang ulo niya? Nakayuko yung ulo niya. Ayun ang ulo niya. Oh. Ayan ang ulo ng maliit na ahas. Buhay yan. Sis Clydes, maraming salamat. Kita mo yan, Sis Clydes? Yan oh, maliit na ahas oh. Ayan. Ayan ang katawan. Yun, nakalawlaw ang ulo oh. Ayun. Sige na, okay lang. Ayun. Saan kaya ang nanay niyan? Hinaya yung mga bata nagkalat. Batang ahas. <laughs> Ayan o. Nasaan na? Di makita sa camera. Normal. Yan o. Yan. Ayun, yung isa. Nasa taas pa ng ano. Ayan. Ayan. Oh. Yan yung isang ahas. Kulay brown, maiksi lang pala. Makamandag yung ano yan. Pag lumaki yan. Bagong pisa. Ayan.